Kuya, may reseta ako ng gamot. Ilang araw na po ako hindi nakakainom ng gamot. Pero po wala akong pambili ng gamot.
Ito yung munting nakayanan namin. Tanggapin mo kuya. Ito, hinintay natin si Anthony at saka si Kuya Albert. Saan kayo galing, kuya?
Galing po sa gubat.
Anong gagawin niyo po dyan? Sa bitbit niyong ano, kahoy?
Pangbenta po namin para po bili ng pagkain, pambili ng gamot.
Ay, ganun ba? O sige, baba niyo muna dito. Kuya Anthony, baba mo muna. Yan. O, Kuya Albert, pakibaba mo na yan. At alam ko mabigat yan. O, kamusta ang buhay niyo rito?
Hirap po ng buhay dito sa amin. Ganito po talaga ang buhay namin.
Ah.
Kung hindi po maghanap ng ganito, wala pong pambili ng pagkain, pambili ng gamot.
Anong nangyari sa'yo? Yung di ba, huling nagkita tayo, eh, meron kang nararamdaman ng time na yon.
Naoperahan po ako.
Eh, bakit naghahanap buhay ka na ngayon?
Ay kailangan po eh walang wala po talaga. Anong wala kaming makain kung hindi maghanap buhay. Pilitan pong maghanap buhay kahit na may karamdaman. Sakit pa po, sariwa pa sa loob. Nitiis ko lang po ang hirap.
Hirap.
Para lang po may pakain sa pamilya ko, mga anak.
Dito sa bundok nyo na ito, dito nyo kinukuha yung mga panggatong nyo na ibebenta.
Opo, dito po.
Anthony, kamusta ka na?
Lang po.
Nag-aaral ka ba ngayon?
Di po.
Hindi ka na nakapag-aral.
Opo.
Bakit ano nangyari? Bakit di nakapag-aral si Anthony?
Ano po, yung birth certificate niya po ang hinahanap, unang hinahanap. Pero ngayon po, bago pa lang po gagawan niya.
So, sa susunod na taon makakapag-aral siya.
Sa sunod, sunod, sa sunod pa po.
Bale si Anthony ang kasakasama mo dito sa paghahanap ng kahoy para may benta kayo at iba pang trabaho nyo.
Opo. Ito lang po ang hanap buhay namin araw-araw.
Paano kung ano, wala kayong maibenta? Halimbawa, talagang inabot ka na masakit yung tiyan mo, hindi ka na makapaghanap ng kahoy. Sino naghahanap buhay? Sino naghahanap ng kahoy?
Kusa po siya.
Hanap buhay kasi nakikita niya rin siguro yung hirap ng buhay niyo.
Minsan nga po, sinasabihan niya ko, magpipirsa naman daw, ay kako, wala tayong magagawa, kailangan.
Prepare sa yung ano mo, yung tiyan mo.
Opo. Kung nagbubuhat po ako ng kahoy, sinasabihan niya ko, huwag ka magpirsa papa, ay kako, wala tayong magawa, ay ano, sadyang ano eh, ganyan ang buhay.
Concern. Kailangan mabuhay.
Kaya tiis lang
Talagang naghahanap buhay ka pa para sa pagkain ng pamilya mo.
po.
Anthony, kumain ka na ba?
Wala pa po.
Wala ka pang kain. Anong ibibili nyo dito pag nabenta nyo dito itong mga kahoy nyo?
Pambili po ng ano, bigas, yung sobra, pambili ng gamot, kung may masobra. Kung alin lang po yung abutin, hanggang doon lang po. Ito nga po, kuya, may reseta ako ng gamot. Ilang araw na po ako hindi nakakainom ng gamot. Pero po wala akong pambili ng gamot. Bibili ko na lang po ng bigas muna para po may pagkain.
Ako, ano mo, reseta mo? Marami-rami pa itong reseta ng doktor mo.
Marami po niya.
Hindi ka nakakainom ng gamot?
Hindi po. Pero ito po yung ano, ito yung number 1 na iniinom ko. Sa unahan na.
Ito pa lang nainom mo, kukunti pa lang. Dapat makumpleto mo yan.
Opo.
Pero nga dahil sinabi mo, dahil sa hirap ng buhay, hindi ka makabili.
Opo.
Ang ibibili mo ng gamot, ibibili mo na lang ng bigas para sa pamilya mo, para may makain kayo. Kuya Albert, napakabait ng Panginoon. Alam mo, may mga taong nakapanood sa'yo, sa pagtutulong-tulong namin, kahit malayo akong lugar, binalikan kita dito sa bundok para lang meron akong munting maibibigay para sa'yo.
Opo.
Ito yung munting nakayanan namin para sa'yo. Dahil alam ko ang hirap ng buhay niyo rito ni Anthony. Binalikan kita dito para personal ko sa iyong iabot itong pera na ito para makatulong kami sa inyo sa iyong pangangailangan. Tanggapin mo kaya.
Hindi ko po inaasahan na darating po yan. Maraming maraming salamat po sa ginamit ng Panginoon upang ipabot sa akin ang tulong niya. Nauna po sa Panginoon, salamat. At sa iyo po, Kuya, maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po para sa akin, sa pamilya ko. Bili ng pagkain namin at ng gamot.
Anthony, bibili ka ng ulam niya ni Papa mo mamaya, ha? O bakit wala ka palang tsinelas?
Nasira na naman po yung tsinelas niya, yung binili ko po nung nanggaling po kayo nandito.
Ayun pa yung tsinelas niya.
Opo, yun po po.
Kaya wala kayong...
Wala po. Wala po talaga kaming pambili.
Wala. Kaya paano yung batuhan dyan? Eh, masakit yan.
Tinitiis niya lang po. Kuminsan po yung tsinelas kong isa.
Ito yung paa mo. Yung isa, isa. Eh, puro kalyo na yung paa ni Anthony, oh. Hindi ka nasasaktan sa batuhan?
Sakit din po, pero tinitiis ko.
Kaya amo, bilhan pa ni Papa mo ng tsinelas, ha? Tsaka bukod dyan, Anthony, meron akong pasalubong para sa'yo. Meron isang nagpadala sa atin na nakapanood sa video nyo na isang OFW. Kita si Anthony. So gusto naman niya ay paligayahin si Anthony at ipatikim yung mga pagkain na hindi pa natitikman ni Anthony. So meron ako ditong dala para kay Anthony. So Anthony, para sa iyo yan.
Salamat.
Nakatikim ka na ba niyan?
Opo.
Para sa iyo yan. Para matikman mo rin yung mga pagkain na hindi mo pa natitikman, ha?
Opo. Maraming maraming salamat. Ngayon lang po ako makakain ng ganito.
Dati ba anong kinakain mo lang?
Gulay. Ang kamuti po bago kalabasa, bago saging.
Saging. O ngayon, meron kang spam, mga ano pa mga dilata dyan, saka yung mga chocolate. Para matikman mo rin siya, ha? O, bigyan mo yung mga kapatid mo.